Giang ko ni alias Kasim, 41 anyos, mag-uuma, o nagpuyo sa Barangay Baluntay, Barangay Province, nga usa siya sa katao nga nagkalot sa isang bahin sa lugar, aron malubong ang duha katao, nga una nang gipusil patay sa naisgutang dapit. Ang nabal, ano na mo dito, mami, naiato dito sa mga, uh, na ngayong tabang, uh, ilubong na mo um, ang um, um, namatay. Hmm. tao. Hmm. Mga ito'y ikuan. Hmm. Kinsa mo itong tauhanan nga ni Addo sa imo? Wala pong may kailaman kay nagpatabang lang siya sa mga kay matalang niya nakita ma'am nagbrush siya. Oo. Oh. Dugang ni Alias Kasim hangtod dugahan ang gikalot nila aron malubong ang duha katawo atong Agosto. Lima kabulan ang milabay bago kini na sa mga otoridad da kalabay ang adlaw. Dugong namo kay gihadlok mangud uh... nga tabangi mi kay kung like mo ko sa inyo ha basi isunod to mo diha mm. pero wala mi kay ila sa tao ma'am kung ginsa ko oo kay naka masya siya mata lang ang makita ma'am mm -mm. nganu ka mo naduulan niya sir kay kami man ang tao dito sa area ma'am kami ang uh, trabaho ko dito na may payag-payag dito mm, okay mga uh, kuan dito mm skeletal remains sa dua katao ang nasa forensic unit sa PNP sa Kasamtangan aron ipailawom sa DNA test ang skeletal aron mahimong 100% masuta ang ilanan sa 2 ka lawas samtang una nang nadakpan sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Sarangani ug Jansan si Alias Kasim pinaagi sa pagsilbi sa warrant to arrest sa kasong pagpatay sa manager sa Banana Plantation atong nakalabayng bulan dihang gay na kini gi pangita sa kapulisan ng ang gigamit ni ining pusil. Aban gitudlo ni Alias Kasim ang duha katawo nga nag-iya sa pusil. Pagdakop sa CIDG Sergeant sa duha, didto nagi kanta sa mga nasangpit nga dunay duha katawo nga gilubong sa maong lugar. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani, alang sa 89.5 Brigada news 7 Jensen. Demi second news. Authority.